Sinisimula ng kwento sa pagpilit kay Lilay Garcia, isang simpleng babae mula sa Pagbilao, na maging doppelganger o stag inang matagal nang nawawalang si Celeste Alcantara. Ang manugang ng makapangyarihang patriarch na si Don Vicente Alabastro. Ang layunin upang iligtas ang imperyo, ang pamilya, at sundin ang isang baluktot na propesya. Ang tensyon ay agad bumubuo sa pagitan ni Lilay at ni Joaquin Alabastro, ang nobyo ni Celeste, na ipinakita sa kanilang mga sesyon ng musika, kung saan ang kundiman ni Lilay ay nagbigay liwanag sa madilim na klasikal na komposisyon ni Joaquin. Ang kwento ay sumasabog nang bumalik ang tunay na Celeste sa gitna ng isang grand gala na naglantad kay Lilay bilang isang impostor sa mata ng publiko at ni Don Vicente. Ngunit ang pinakamalaking twist ay nang matuklasan ni Lilay at Celeste ang isang matagal nang inilibing na katotohanan: sila ay kambal. Itinalikod ni Joaquin ang kanyang buong mana sa Alabastro upang piliin ang katotohanan at pag-ibig kay Lilay. Ang kambal ay nagkaisa at sabay na inilantad ang panloloko ni Don Vicente. Sa huli, nagtagumpay ang katapatan, pag-ibig, at ang pagtuklas sa tunay na sarili.